Nataptakan ko yung mga kapal ng antik na bumaba ako. <laughs> Damit ko katakot. Ah, natapatan ko po yung napakapal sa ulo na ko. Hindi ko makaya ano kagat. Marami palang biyudang ano, mga antik. Alam na alam kung saan kakagat. <laughs> Marunong pumili na kakagatin. <laughs> Sa loob pa. Aray. Baka bukas ko na damputin po yun. Patatahimikin ko muna yung mga antik. Nanggulo. Pag kumagat po sa anit, sa sakit, sa ulo. Bumababa nga po ako ng hagdan, nakapikit ako, eh, kapakapalang eh, sa palo ng ano sa ulo ko, sa katawan ko. Hindi naman ako nakabot, nakababa ako ng maayos. Patatahimikin ko muna mga antik, baka bukas na mamayang hapon. Mga gulong-gulo eh. Hirap kalaban ng terorista. Basa na damit ko ng pawis eh. Isang basa ng lahat eh. Antik. Kaso pawis po. Ay, so. Ewan ko pati yung gamit dun. Taranta ako eh. Salamat po.